Isang mangingisda sa Bohol nag-agaw buhay dahil sa pagkain ng butete o puffer fish. Gaano nga ba kadelikado ang pagkain ng isdang ito at ano ang posibleng epekto nito sa ating katawan?
Sa unang tingin, tila ordinaryong isda lang. Pero sa tuwing ito ay magugulat o kaya ay makararamdam ng panganib, kaya niyang palubohin ang kanyang katawan ng halos doble ng kanyang laki. Nakatutuwa man kung sila ay titignan, pero nagtataglay sila ng lasong kayang pumatay ng tao. January eleven nang isugod ang kuwarenta y nuwebe anyos na si Tomas sa ospital. Kwento ng anak niyang si Sandra, umuwi raw ang kanyang amang nanghihina.
Tinga ko alas dose, gitabang na jud si Papa ni mata ko mo to nag, nagsugo siya nga papangita ko nog pambot kay mularga og kanang ospital kay magpadana kuno siya kay di na kuno siya kabuntagan mo to. Pagdana mo sa Talibon Ospital alas dos.
Ang itinuturong dahilan ng masamang pakiramdam ni Tomas, posible raw na dahil sa pagkain ng pufferfish o butete. Nung araw na yon, may kapitbahay na nagbigay sa kanila ng butete para maiulam. Agad naman niya ito iniluto at kinain. Dahil isang mangingisda si Tomas, sanay raw itong kumain ng butete. Nagkataon na wala ang mga anak sa bahay. Ilang saglit lang matapos itong kumain, nakaramdam na ang ama ng pagkahilo, pananakit ng dibdib at hirap sa paghinga.
Di na siya makalihok, nya di na siya makaistorya kay namanhod na iyang baba na siya gusto i istorya, di na siya kaistorya. Kay sa akong sa akong hunahuna kung nahitabo pa jud to nga mawa akong amahan, mohunong na kog eskwela.
Ang isdang pufferfish o butete ay may taglay na tetrodotoxin, isang uri ng nakamamatay na lason. Isa raw sa naapektuhan nito ay ang utak ng tao. Karaniwan daw itong matatagpuan sa laman loob ng isda gaya ng atay. Mas mataas ang tetrodotoxin sa mga butete kapag may itlog ang mga ito sa sinapupunan. Ang sino mang makakain nito makararanas ng pamamanhid ng dila, labi, muka, pagkahilo, pagsusuka, hirap sa paghinga at paglabo ng paningin. Lahat daw ito naramdaman ni Tomas kaya nag-agaw buhay siya noon sa ospital. Ilang araw din daw nasa I C U o Intensive Care Unit si Tomas. Kinailangan pa siyang tubuhan para lang makahinga.
Kahit delikadong kumain ng butete, may mangilan-ngilan pa rin kumakain ito sa ibang lugar. Gaya na lang ng grupong ito ng mga mangingisda. Kasama kasi sa mga nahuhuli ng kanilang lambat ang mga butete. Pero dahil hindi nila ito pwedeng maibenta, inuulam na lang daw nila ito. Kailangan lang daw linising mabuti ang butete bago lutuin. Merong mahigit one hundred twenty species ng pufferfish sa buong mundo. Pero ang kanilang bilang may banta ng pagkaubos dahil sa pagkasira ng karagatan o dahil sa paghuli sa kanila bilang pagkain. Kilala ang mga butete sa paglobo ng kanilang katawan bilang depensa laban sa kanilang predators. Ang toxins na nasa kanilang katawan naman nakatutulong para makakuha sila ng kapareha o hindi kaya lasunin ang kanilang kaaway. Delikado mang kainin dahil sa nakamamatay na toxins nito sa bansang Japan, itinuturing itong delicacy. Fugu ang tawag sa kanila ng mga Hapon. At ang mga pwede lamang magluto nito, mga lisensyadong chef na nag-train kung paano katayin at lutuin ang fugu o pufferfish. Sa Japanese restaurant na ito sa Makati, fugu dish daw ang isa sa kanilang bestseller. thirty-two years nang nagtatrabaho bilang sushi chef si Masaru Shimizu. Isa nga sa kanyang specialty, pagluluto ng iba't ibang fugu o pufferfish dishes.
Hi, Chef!
こんにちは。
Konnichiwa! Watashi wa Jonathan Toshi Toshimasu.
あ、ジョナサン、こんにちは。日本、<laughs> ありがとう。
I don't know if that's right. <laughs> My name is Jonathan and you are Chef Shimizu.
Nice to meet you. My name, my name is Shimizu. Yes, nice to meet you.
Nice to meet you, sir.
ありがとうござい ます。
So what are we gonna do today?
Today, uh, I will make, yes, yes, we have, yes, fugu.
So this is the puffer fish. In Japanese, how do you call this?
We have many kind of, in Japan, maybe fifty kind of fugu.
Is this the best puffer fish?
Yes, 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 Tora best, Tora the yes, because we can eat uh, skin also, uh, skin and fish meat, and uh, we can eat uh, only bread and then liver, very dangerous, cannot eat, poison.
Best kind of puffer fish? Tora is the best kind of puffer fish. You can also, uh, all right. The liver. You cannot eat the liver because that's where the poison is.
Liver, so, no, no, yeah, yes.
All right.
So, but uh, yes, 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 but very safety.
So let's dissect uh, this puffer fish, though it's already dissected. <laughs> So let's uh, show it one by one. We have the uh, head.
Yes, yes, yeah. Head. This is eyes.
All right. All right. And the other part.
And then, and then other part of mouth.
This is the mouth.
Very, eye.
So it's delivered just like this.
Yes, and then Uh, with the box and uh, like uh, no permit, permit and uh, already safe safety, and then I, I import.
Mm-hmm. Uh-huh. Oh, I see.
So no, uh,
So, why do you need the license to cook puffer fish?
because if many fishermen every year more one hundred people patay because dead because fisherman no license.
Mm-hmm. Dead.
Noong World War Two, dahil sa gutom, maraming Hapon ang kumain ng pufferfish sa Japan na dahilan ng pagkamatay ng marami sa kanila. Kaya noong nineteen forty-nine, pinagtibay ng Tokyo Metropolitan Government ang dalawang taong training sa pagkatay at pagluluto sa fugu. Kwento ni Chef, importante raw na maalis ang lamang loob gaya ng atay ng pufferfish.
Any kind of puffer fish, you should not eat the liver because that's where the poison is.
I'm all all not no yes no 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 yes no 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 no.
And it can kill you.
So so it and then if in Japan I work in a, a fugu restaurant, I need safety box because I have license.
It can kill you. It can kill a person. Mm-hmm. All right. Uh-huh.
If you stolen river, you can kill other people.
Mm-hmm.
So my responsibility, I have to keep safety box and the lock.
Oh. That's where you put the liver.
Yes, and then rock.
And you lock it. And then where do you where do you dispose the liver?
Burning, burning.
Ah, you burn them. Sinasabi ni, ni Chef, pagdating dito nung puffer fish o nung butete, ano na siya, ah, ganito na yung itsura niya, frozen siya, tanggal na yung balat, tanggal na rin yung ah, atay na may lason. So, hindi siya buhay na dinideliver dito. Frozen siya, tapos ganito na yung kanyang itsura.
Ipinakita rin sa akin ni Chef ang iba't ibang mga luto ng fugu sa Japan. Isa na rito ang fugu sashimi na gawa sa laman ng pufferfish. Sa halagang one thousand pesos, pwede na itong matikman. Wala pang ginagawang training sa Pilipinas para sa pagkatay at pagkain ng pufferfish, kaya ipinagbabawal itong kainin dahil sa lason na taglay ng isda.
Meron tayong batas na governing yung ano no, yung pagkain, paghuli ng uh, pufferfish, yung Fisheries Administrative Order two forty-nine, na kung saan ipinagbabawal ang uh, pagbebenta. Sa bisa kasi ng Fisheries Administrative Order two forty-nine, no, isa itong uh, batas na nagbabawal sa pagbebenta, pag-distribute uh, ng uh, uh, pufferfish, no, maging sariwa man siya or process, Uh, ipinagbabawal ito ng ating uh, F A O, yung uh, two four nine. Katulad ng puffer fish, may mga kababayan tayo na parang sinasabi nila, uh, kakayanin ng katawan nila. Pero hindi natin ito talaga sinusuportahan dahil talagang proven and tested ng science na ang puffer fish ay nakakalason dahil nagtataglay ito ng isang uh, uh, lason na kung tawagin ay tetrodotoxin.
Matapos ang siyam na araw na pakikipagbuno kay kamatayan, nakalabas na rin ng ospital si Tomas noong January twenty. Mabuti na lang daw at kinaya ng kanyang katawang labanan ng lason ng butete. Kung meron man siyang gustong ipagpasalamat, yun ang panibagong buhay na kasama ang mga anak.
Salamat ko sa anay kay tas-an nga gihatagan pa kog taas nga kinabuhi ug sa mga doktor nga nag-alaga sa akin, yung mga kaibigan ko.
Bukod sa may banta sila ng pagkaubos, lubhang delikadong kainin ang mga pufferfish o butete, lalo kung hindi ito naihandang mabuti. Kaya sa mga kababayan nating nakatatagpo nito sa kanilang komunidad, huwag nang ipakipagsapalaran at ibuwis ang inyong buhay sa pansamantalang lamang tiyan. Ako si Jonathan Andal, kasama sa iisang Brigada.